Hey!
Huh? Sir.
What are you doing? Bakit mo siya hinalikan?
Ginigising ko si Bossing.
Why do you have to wake him up?
Bibigay ko lang sana yung regalo ko eh. Bossing, happy birthday. Bossing, sana magustuhan nyo. Eh, wala ho akong pera eh. Yan lang ho nagawa ko eh. Tsaka, bossing, pasensya ka na kung yan lang yung balot ha. Hindi ako makabili.
Gawa mo to?
Oo.
Ha? Oh, ang hirap nito ah.
Maganda ba?
Pa...
Ano? Gusto mo ba?
Suot mo sa akin, ha? Sige na, sige.
Isusuot ko sa'yo.
Sige na, sige na.
Talaga, sir?
Oo, okay na, bilis.
Ano, aray? Hmm. Ganda ng kulay, no? Ay, ano ba yan?
Sakto.
Bagay sa forma mo eh. Hmm. Uy, sir! Alam kong cheap lang yan. Pero gusto ko suot mo lagi. Okay lang ba, sir?
Andie, thank you ah.
Nagustuhan mo ba talaga, sir?
Oo. Oo. Na-appreciate ko siya. Huwag kang mag-alala. Susuotin ko siya lagi, ha?
Ayos ka ngayon ah. Happy birthday ho ah! Bis na ako!